Dito po tayo ngayon guys sa Alicia, Bohol. Papasok po tayo sa Ubay. Ubay, Bohol. <laughs> Sarap. Salamat pala dito oh, sa nagbigay. Client namin. Shout out. Shout out time. Actually, hindi ako first time dito. Nakapunta na po ako dito dati. Nung nag-install ako sa Leyte, galing Leyte, Burauen Leyte, pumunta ako ng Samar, Catbalogan Samar. And then tumawag yung isang client namin dito sa Bohol na dumating na rin daw rin po yung machine. Kaya tumawid na rin ako, pero dati nag land trip lang ako, hindi ako nagdala ng sasakyan ng service. Yun. So, galing Leyte, doon ako dumaan sa Bato Port. Mas ano lang po doon, madali lang. Merong biyahe yung ano, merong roro galing Bato Port papuntang Ubay. So dumaan ako dito sa Ubay. And then sinundo ako ng client sa pier. And then pumunta kami ng Bien Unido. Shout out nga pala kay Sir Julieto Autida. Yan, doon kami nag-install dati. Yan, shout out din kay Sir Daniel Galios at kay Ma'am Arnie Galios. At sa kanilang family, buong family, kay Sir Mario, sa mama at papa nila. Grabe ang bait. Mabait sila.
At saya, masaya. <laughs> Sobrang saya nila nung nakita nila yung machine. At especially nung nakita na nila yung bigas, yung quality. Grabe. Pati ako, napabilib ako. Meron din minsan na mga bigas, meron medyo durog kasi nakadepende rin po kasi sa quality ng palay. Either bro, ano, ang dahilan po na bakit broken rice, nagkakaroon ng broken rice, dahil po hindi na ibilad ng maayos yung palay, hindi tuyo. Kaya dapat po, kung kayo ay bago po i-mill yung palay, dapat siguraduhin na tuyo. Dapat 14% and below, either 12%, 10%, 11, 12, 13% yung moisture content. Ano naman po mangyayari kapag mataas yung content? For example, 15%, 16%. Ibig sabihin, hindi po siya tuyo. O either, luma ang palay. Kapag luma po na palay, yung tinatawag nating laon, kailangan po nating ibilad ulit para po good quality ang palay o ang bigas, yung output. Maiwasan po natin ang pagkakadurog ng bigas. Ganda talaga ng lugar ng Bohol.
Nami sa nila nga.
Kahapon hindi ako nakapag-video, sana naka-video ako ng ganito ano. Ganda ng lugar doon. Kaya lang gumagamit ako ng Google Map. <laughs> Kaya hindi ako makapag-video kahapon. So ngayon, pasyal ko po kayo sa Ubay. Ang Ubay City na ba? Parang city na yata yung Ubay ah. Kumpleto na eh. Meron na silang mga hotel, may mga restaurants, may McDonald's. Siguro at Jollibee, di ko alam kung meron ng Jollibee. Mang Inasal, meron na yata. Improvement na po yung Ubay. At dito marami akong nakikitang foreigner. Minsan nakaano lang sila. Nakamotor, nakasingle. Puro foreigner yan ha. Daming foreigner dito.
Kaya pala maraming mga Pinay na nakapag-asawa ng mga foreigner dito kasi <laughs> maraming mga foreigner dito, totoo po. Mamaya, may makikita tayo ditong nakamotor na foreigner. Parang Siargao din. Di ba sa Siargao, maraming mga foreigner na nakamotor doon.
Sa Carmen lang tayo mga farm.
Doon sa Carmen, pero kanina may mga foreigner din. Doon sa ano, sa Alicia, papuntang Tagbilaran.
Hindi. Mercy farm.
Hotel ba yun?
Farm.
Ah, farm. Parang rice mill din.
Riding sir.
School pala to. Ubay. McDonald's. Ganda ng kalsada. Tingnan nyo, tahimik lang oh. Kunti lang yung mga sasakyan dito guys. Grabe. Mamaya upload ko na to para may delete ko na yung video. At makapag-record naman tayo bukas ng maraming, maraming, maraming videos. <laughs> Thank you Sir Edgar, Ma'am Yuji. Thank you sa inyo. Bait-bait ng mga boss ko eh. <laughs> Napakabait. Totoo po. Pero huwag niyong i-take advantage mga mababait na tao. Saka mga professional po. Kaya believe talaga ako sa kanila. Ano to? Electric motor yan. Electric yun oh. Electric motor. Ano man? E-bike. Hindi yan e-bike. Tricycle. Electric tricycle. <laughs> Yun yung siguro ang tawag. May series din dito oh. Meron din mga private van. May mga V-Express. Ano kayong binibinta nila dito? Hindi na kami nagutom kasi busog na busog kami.
Ganda yung hospitality.
Maganda yung ano nila. Maganda yung hospitality ng mga taga Bohol guys. Sobrang bait. Nilutuan kami ng Bisaya na manok. Tapos may suman, sarap ng pagkain.
Malamig.
Malamig, may juice. Buko juice. Hindi ko napakita sa inyo kanina, grabe. May buko juice, soft drinks. Yun ang gusto-gusto ko. Mabubusog ako. Sabi ng misis ko, kapag ganito araw-araw, matataba talaga ako. Ako, matagal na akong mataba. <laughs> Pero mas lalong tumaba. <laughs> Grabe yung laki, ang lawak ng mga taniman dito ng palay.
Damo ko.
Guys, pasensya na kayo na nagtatagalog ako dito. Especially sa mga Bisaya naton nga mga Bisaya, mga Ilonggo, Cebuano.
Ano ginatapos akong tagal.
Pasensya na kayo na nagbibisaya ako minsan. Kasi at sa totoo lang po, Bisaya po talaga ako. Kaya lang marami tayong mga subscribers dito at followers sa YouTube na hindi makakaintindi ng Tagalog. Ay, I'm sorry. Na hindi makakaintindi ng Bisaya. Hindi makaintindi ng Ilonggo, Hiligaynon, Bulanon, Bisaya, Cebuano. Kaya tinatagalog ko na lang para general. Pati mga Bicolano, Ilocano ay makakaintindi. Pero hindi ako marunong mag-Ilocano ha. Hindi rin ako Bicolano, hindi ako marunong. Tagalog lang po. Tagalog, Bisaya, Cebuano, Hiligaynon. Ang Hiligaynon po, yun po ay taga Negros. Kapag Negros Occidental po, Hiligaynon po yun. Bakit hindi Ilonggo? <laughs> Yung Ilonggo, yung mga taga Iloilo, taga Panay. Panay area. Yun, na Ilonggo yan. Kami, na mga taga Negros Occidental, Hiligaynon. Kaya lang Bisaya ako kasi yung lugar namin, boundary. Boundary ng Oriental, kaya Bisaya gyud. <laughs> Bisaya. Ug taga Cebu ka, Cebuano, Bisaya. Wag lang English. <laughs> Ang pinaka-weakness ko talaga, mag-English. Alam nyo naman ang accent ko. Napakahirap. Napakahirap magsalita ng English. <laughs> Nanunusbleed ako. Kaya minsan kapag kausap ko yung mga foreigner, umiiwas na ako. <laughs> Nahiya ako sa accent ko. Pero proud ako na Bisaya ako ha. Proud ako na Cebuano ako. Nahiya lang talaga ako kasi yung pronunciation ko hindi ganun kagaling. Bawal ba dito yung mag-helmet? Kadalasan dito sa mga nagmumotor walang helmet. Ingat po kayo palagi lalo na kapag nasa highway kayo. Sa mga nagmumotor dyan, shout out sa inyo.
Mga bata, aw.
Kapag nagmumotor kayo, kahit hindi stricto yung mga enforcer ninyo, kahit walang LTO, ugaliin natin na mag-helmet. Bakit? For your safety, para din yan sa sarili ninyo. O tingnan nyo, yung iba may helmet. Kadalasan kasi sa aksidente, yun. Kapag walang helmet, delikado po talaga. Kahit hindi ganun kalakas yung impact ng aksidente, kapag walang helmet, may tendency pa rin na mababasag yung ulo ninyo. At masisira pa yung mukha ninyo. Sabi ng pastor namin, masisira yung mukha kapag walang helmet. Kaya doon, for our safety naman, personal safety naman po yan. Yung stricto na ano, tulad nun, hindi nag-helmet. Nako. Highway, nasa highway. Kaya advice ko lang po yan ha, hindi ako nagbabas dito. Advice ko lang po yan sa mga nagmumotor na dapat may helmet. Ako, nagmumotor din ako. Kahit basta nasa highway ako, nag-helmet ako. Maliban lang kung malapit lang, bibili ng ulam doon sa amin, sa barangay lang. Pero kahit na, ugaliin nating mag-helmet. Nangihi si boss. <laughs> Taniman ng palay. Saan na ba tayo? <clears throat> Papasok na tayo ng Ubay. Wow. Shout out sa mga trabahante natin dito ng mga DPWH. Salamat sa pagpapaganda ng ating kalsada. Salamat sa pag-improvise, pag-improve ng ating highways, paglilinis for our own safety. <clears throat> Ako, believe ako sa mga nagtatrabaho na gano'n, hardworking. Kasi malinis at marangal yung kanilang mga trabaho. Ganda ng lugar dito. Itong lugar na to, malapit na to sa dagat.
Malawak yung mga taniman ng palay dito guys. Kaya panawagan ko po sa mga local farmers natin o sa mga mayor, mga congressman, sa mga politiko. Shout out po sa inyo. Alam nyo, napakaganda yung lugar ninyo. At saka malawak yung taniman ng palay. What if meron kayong project? Ito yung project, napakagandang project. Bigyan nyo po ng mga Sinong machine, Sinong rice mill machine ang bawat barangay. Yung mga deserving na mga farmer, yung mga local farmer natin. Bigyan nyo po sila ng rice milling machine. Hindi naman po kailangan ng 3-phase transformer eh. Single phase lang naman po. Maliban lang kung bumababa sa to 20 volts yung supply ng kuryente. Kailangan na po talaga ng 10 kVA na transformer. Kaya kung ako sa inyo, yun ang napakagandang project sa Department of Agriculture. Actually guys, meron na tayong Certificate of Conformity. Conformity. Ibig sabihin, na-confirm na po ng Department of Agriculture ang standard operation at ng quality ng machine. Pumasa na tayo sa AMTEC. Ano ba yung AMTEC? Agricultural Machineries. Oh, Agricultural Machineries Testing, AMTEC, di ba? Testing Evaluation Center. Yun po ang ibig sabihin ng AMTEC. Agricultural Machineries Testing Evaluation Center. Pumasa po tayo. Good news. Kaya pwede na tayong mag-supply sa mga government agencies. Yun po kasi yung requirements ng ano. Tulad ng DOST, DILG, Department of Agriculture, Agrarian Reform. Meron din pong project yung mga Agrarian Reform. Nagbibigay sila ng project sa mga mahihirap nating mga mamamayan. Lalo na sa mga local farmers. Please support our local farmers by giving them livelihood program. Giving them, kung ako, for example, official ako ng government, hindi ako magbibigay ng pera. <clears throat> Alam niyo ba kung bakit? Di niyo alam eh kung saan pumupunta yung pera.
Di natin alam. Kaya mas maganda kung bigyan natin sila ng project, machine. Kung mga farmer po, bigyan natin sila ng mga gagamitin, mga tools, agricultural machineries para sa mga local farmers kasi they cannot afford to buy machineries. Kaya yun nga, sabi ko, yung mga mayayaman lang yung mas lalong yumayaman. Dahil makabili sila, afford nila bumili ng mga agricultural machineries. Paano naman po yung mga deserving nating mga local farmers, mga kababayan? Sabi nila, sana magkapera ako, magkaroon ako ng ganito. What if tayo na mismo, yung sa government, yun na lang po yung ibigay natin, imbis na pera. Imbis pera yung ibigay natin, machines, give them a livelihood program. Project, tulad ng Sinong Rice Mill Machine. Saan ba tayo? Punta tayo ng ano. Merong ano dun eh. Saan ba tayo kain ba? Gusto mong kumain?
Ay, busog ko.
Ay, kumain.
May search ko sa
Ah, yan.
search ko.
Tuloy natin. Wait, mag-stop muna ako dito. Magsi-search muna ako ng hotel dito. Lapit na tayo.
Oh, may McDo. Oo.
Dito. Tingnan natin. Ah, yun na highway na yun. Papunta yan ng pier. Dito yung papunta ng pier. Yun. Wow, ganda ng lugar. Hindi ko nakita yung itsura ng Ubay dati kasi nung dumating ako dito, gabi na. Kaya hindi ko nakita at hindi ko na-appreciate yung beauty ng Ubay. Pero ngayon na-appreciate ko na. Na-appreciate ko ng beauty ng Ubay. May mga bangko na rin dito. Merong PNB. Kapag ganito, walang stoplight, first ano po yan, kung sino po yung unang dumating, yun po. Siya yung unang mag-go, yun po. Kahit walang stoplight yan. Yun, merong stoplight. Golden Supermart.
Mag-go tayo dito. Pwede ako mag-go. Wow, tingnan nyo guys, oh. Wow, cathedral. Oh, ayun na oh, McDonald's. Holy Child Academy. Hindi naman siguro one way dito. Kasi wala namang ano, walang nakalagay na one way. Wow, ganda ng lugar nyo. Bye. Dito tayo, pasok tayo dito. Sa kanilang downtown. Ito, Ubay Public Market. Yun. Ito tayo sa Ubay. Hanap tayo dito ng magandang pwesto. Pakita ko lang sa inyo yung ano, beauty. Lilibot ko kayo. Doon tayo. <clears throat>